Hi everyone! Welcome back to another episode of The Fat Lui here in my YouTube channel, <laughs> Charis. So ang tanong natin for today's video ay, saan ka dalahin ng katakawan mo? Yes, kasi ngayon yung bagyo, yung Bagyong Tino. Pero it's already 12 and okay naman yung weather sa Boracay. I mean, cloudy siya pero hindi naman naulan. So let's go to the beachfront and let's eat. And let's have some fun. Since gloomy yung weather ngayon, nag-decide kami kumain sa Cusinah kasi unlimited yung soup doon. And gusto namin ng bulalo. So, bulalo, tapos only rice and only soup. Let's go! Dito na kami sa D-Mall. Ay, medyo mahangin na dito sa D-Mall. The answer to the question kung saan ka dalahin ng katakawan mo is sa beachfront ng Boracay. I'll see you there. And ayun nga, hindi ko rin maintindihan yung sarili ko na bakit naman ngayon ko pa nag-crave. Hindi ko rin may... Ano ba yan? Nabubulol! Hindi ko maintindihan yung sarili ko kung bakit ngayon pa nag-crave talaga na kumain doon sa beachfront at mag-swimming. Uy, cloud chaser kang... Eme, nandito pa tayo sa D-Mall. Baka mamaya ma-KMJS na naman nabaha dito. Kasi di ba nung last time, nagbaha dito. Tapos nagulat ako na sa Kapuso man siya si Kasoho sa Facebook. Ayan na, wala pa siyang baha. Right now. Ayan, andito na tayo sa beachfront and very kalmado naman yung beach. And meron pang flags na pwede ka pang mag-swimming. Meron pang flags nakalagay swimming area. So, medyo kalmado pa naman siya. Ayan na yung beach. Pero alam nyo ba, ay meron na, ay pag kumakain tayo, may story time tayo kasi meron mga na-stranded ngayon for sure sa Caticlan kasi walang boat na napasok eh. So, check natin. Ay, ito na pala yung kakainan natin. Malapit na ako.
Massage.
Tapos sarado, no? Ay, hindi. Open siya. Ito na. Cusinah. Diyan tayo kakain. Mag-a-unli ano tayo. Ay, walang upuan. Mag-a-unli sabaw tayo kasi maulan. Kasi walang upuan. Saan tayo dalahin? It's starting to rain and we're gonna be stuck here sa Cusinah. MS. So ito, unli soup sila. Unli bulalo super. Pero yung order ko, bulalo din. Because bulalo hits different talaga when it's raining. Oh, thank you.
Finally, dumating na yung order ko. So I ordered the bulalo na may kasamang adobong kabayo. Ay, I'm so excited. Wait lang. Dito tayo nag-work eh. So, we know our way around. Guys, look at naman the bulalo. I'll show you the bone marrow. Kita nyo ba? Eh, sarap. Ang sarap ng bulalo nila. Sarap. And then, ngayon na lang ulit ako makakakain ng tapang kabayo. Dati lagi ako nakain ito sa Pasay. The tapang kabayo. Ang sarap. Nung nasa Pasay ako, favorite na favorite ko yung tapang kabayo. As in, dati pag nagiinom kami sa Pasay, umorder pa kami ng tapang kabayo kasi ang sarap itong pulutan. Sarap. Tikman niyo yung tapang kabayo. Ayun nga guys, dahil nga may bagyo ngayon, <clears throat> maraming stranded sa ano, sa may Caticlan. Kasi, ang general rule kasi dito sa Boracay, basta may signal na, may signal number 1, ganyan, hindi na pwedeng tumawid yung bangka from the mainland papuntang Boracay. Pero, nung dati, kahit na may signal number 1, since hindi naman ganun kalakas yung hangin, nagpapatawid pa sila, pero dapat may araw, dapat umaga, paggabi wala na. This is the bulalo. Perfect na partner ng bulalo, patis na may sili, kalamansi. Tapos naalala ko yung na ano ako, naalala ko yung na-stranded ako sa Caticlan. Na-stranded ako sa Caticlan na 2 nights. Tapos yung, okay lang din naman yung mga hotel doon, 2,000 per night, maganda na. Pero alam mo yung nakakainis kasi alam mo na 10 minutes na lang nasa Boracay ka na. Kasi ang dami ko nakilala sa Caticlan. Kasi lahat kami stranded. Sarap. Yung meal ko ngayon, itong bulalo na may adobong kabayo, less than 300 pesos lang siya. Tapos only rice and only soup to ah. Oh, nag-brown out na. Actually, ina-expect na namin na magba-brown out. Kaya nag-charge na kami. <laughs> Kuha lang ako ng rice. Balikan ko kayo pag may ilaw na ulit. Ayan, wala pa rin kuryente. Tapos yung friend ko, nag-order siya ng tawilis na partner ng bulalo. So, let's try it.
Hindi siya masyadong crispy. Pero sarap niya. Sarap ng kabayo. Sarap ng tapang kabayo talaga. Babalik ako dito for the tapang kabayo. The bone marrow. Tikman ko lang. Sarap. Pawis na pawis na pero sabaw pa din.
Kaming dalawa kami away na away lagi mga bata.
So, paano rice?
Tama na, Lu.
Hindi, half lang yung binigay niyo sa akin.
Ito. Ayan na lang.
Kasi sayang naman to.
Ayan na lang. Kaysa kumuha ka ng isa.
Kasi sayang yung kabayo.
Okay na. Ganyan na lang kaunti.
Last bite ng kabayo. Sarap. Tatambay ba tayo sa Starbucks or giget lang ng coffee? Tambay na tayo.
You want?
Mag-swimming na ako.
Kuya, paying water tas bill out. GCash. Oo, service.
Kuya, can we have water too?
Ay, isa lang.
Pwedeng magtubig din.
Tubig pa. Ayan na, may kuryente na. Ano nangyari?
Oh, what?
Sino kumuha ng pagkain ko?
Palabas na ako, ang init.
Nawala! Nawala yung food ko.
Bayad na lang ako sa labas.
Happened? What happened then? I'm just waiting for my bill. 299 lang yung akin. 299 lang yung akin. Walang service charge. Ayan o, 299. Bayaran ko lang ng GCash. Wait lang. Walang signal dito, so lalabas ako doon ako magbabayad. So, I'll see you. Bye! Ayan na guys, umuulan na. Hindi ako makaalis. I'm stranded dito sa kusina. So, I'm gonna order adobong kabayo ulit. Charis! Yun lang. Bye! See you here in Boracay. Bye-bye.